May nagtanong sa atin, bakit daw hindi lumalamig yung aircon ng kanyang sasakyan kapag nakahinto sa traffic? Pakita ko sa inyo yung mga basic na pyesa na pwedeng maging cause niyan. Ayan. So unang-una, radiator fan. Dapat pag tinignan nyo yan, in-aircon nyo, gumagana yan parehas. Or kung isa lang, dapat gumagana yun kapag binuksan ng aircon. Pangalawa, yung compressor natin. Dapat yung compressor ninyo malakas pa bumomba. Makikita yan sa gauge ng mga aircon shop. Kapag mahina na bumomba yung compressor, eh talagang lalamig na lang yan kapag yung mabilis na ang takbo or mabilis na yung ikot niya. So pangatlo, possible may leak or kulang yung inyong refrigerant or yung freon kung tawagin nila. Sasalpakan niya ng mga aircon shop, ng gauge, titignan nila kung kumpleto. At makikita mo rin yung dito sa tubo kung lumalamig tong matabang tubo na yan. Dapat pag hinawakan mo yan, lumalamig. Pag hindi, ibig sabihin, possible, mahina ang compressor or kulang sa freon or yung fan mo minsan hindi gumagana. Kaya nagiinit yung iyong aircon. Next ay yung evaporator. Baka madumi na. Nandun yun sa loob ng dashboard. Hindi mo yung makikita dyan. Nasa loob yun, sa ilalim ng dashboard. Pag madumi na yun, ganun din. Hindi rin siya makakalamig ng ayos. Okay? So yun ang mga basic mga kaibigan.